Mga master, nahulog sa batay.
At kala, ganyan at ganyan pa rin yan.
Anong laki ng alon yun?
Ganyan at ganyan pa rin yan. Kaya kay Odong tanggal tinayo. <laughs>
<laughs> Anong laki alon naman ay?
Tingnan ko kaya at ganyan pa rin yan.
Ano mga master oh, tanggal din yung isa.
Ay, maigi pa rin pa
Tanggal din yung isa. Tatlo. Alon, alon, alon! Na mga master, ganyan kahirap dito ngayon sa amin. Yan mga master, sumuot yung isang bangka ni Kada, yung bangka ni Kadagat doon sa bangka namin isa.
Isa na yun.
Sumuot, bumalagbag, naputol daw yung tali.
Ay, sa lakas ng agos na yan.
Patay.
Ay, lakas ng agos yan. Dalahay. Ay, pasok yung bangka yun.
Tas, tas, tas ay. Odong, wala ka lang kakumbo. <laughs>
Naku, ito tali nga niya.
Butit nandun na siya, nung naputol.
Oo. Sakto-sakto ka mo. Ayun, ang tali man din ay, oh.
Ayan, si Kadagat mga master oh. Sumandal dun sa ano, sa aming bangkang isa. Naputol yung tali sa ano, sa ilalim oh.
Mabutit nga.
Grabe ang alon mga master. Hulog sa bata yung mga bangka.
Kay Iking, laglag na naman ay.
Ay, lubog na yung kay Kulit, oh. Hindi na punta ni Kulit.
Butas yun. Ay, butas yun oh.
Butas yan. Butas.
May angkla dyan. May angkla dyan na malaki.
Ay, tinilak sa agos pala niyan oh.
Butas yan. Butas na yan. Bumalagbag na, oh. Dali ro kay P E nakatig siguro.
Ay, isa pa yun oh.
Jesus.
Ayan mga master oh.
Ligas. Eh.
Ganyan kahirap pagka ang bangka ay nasa tubig. Sila oh, mga puyat.
Ayun yung isang bangka namin sa laot.
Hindi ba sa wasa, makakuha na rin, makakuha na rin, ng pundo sa likod.